Alamat ng Pinya. Isang batang babae na si Pinang, may itim na buhok, malalaking kayumangging mata, palangiting mukha, suot ang dilaw na blusa at sapatos, masayang naglalaro sa bakuran habang ang kanyang ina ay naglalaba sa tabi ng poso. Sa loob ng bahay kubo, si Pinang na may itim na buhok, malalaking kayumangging mata, suot ang dilaw, ay nakaupo at nanonood lamang habang ang ina ay abalang nagluluto at naglilinis. Ang ina ni Pinang, isang masipag na may bahay, pawis na pawis habang naglalampaso sa sahig. Habang si Pinang ay nakaupo sa sulok, nakangiti, walang pakialam. Isang araw, si nanay ay nanghihina sa kama. May sakit, habang si Pinang may itim na buhok at suot ang dilaw, ay nakatayo sa gilid, hindi marunong magluto ng lugaw. Si Pinang ay nagrereklamo sa loob ng kusina, may itim na buhok, malalaking kayumangging mata, suot ang dilaw na blusa at sapatos. Sinasabi, "Inay, nasaan ang sandok? Nasaan ang bigas?" Si nanay, kahit may sakit, ay napuno na sa inis at mahina, ngunit mariing sinabi, "Sana magkaroon ka ng maraming mata para makita mo lahat." Trenya, habang si Pinang ay nakatayo malapit. Isang mahiwagang gabi sa ilalim ng buwan, si Pinang ay nakatingin sa labas ng bintana ng kanilang bahay kubo. Tila may mahiwagang hangin na umiikot sa paligid niya. Kinabukasan, si nanay ay gulat at takot na naghanap kay Pinang sa bawat sulok ng bahay, sa likod ng pinto, sa silong, at maging sa bakuran. Sa gitna ng bakuran ay may tumubong kakaibang halaman. Si nanay ay nakaluhod sa tabi nito. Nagtataka kung ano ito. May lungkot sa kanyang mata. Ang halaman ay lumaki at namunga ng isang prutas na kulay dilaw, matinik, at may napakaraming mata. Si nanay ay nakatingin dito ng may pagtataka at kaba. Si nanay ay marahang hinahaplos ang bunga ng pinya. May luha sa kanyang mga mata habang naaalala ang anak niyang si Pinang, na may itim na buhok at palangiting mukha. Sa paglubog ng araw sa baryo, makikita sa harap ng bahay ang punong pinya na may maraming mata. At sa hangin ay tila naroroon pa rin ang ngiti ni Pinang na suot ang dilaw na blusa at sapatos.